Kung mas maaga niyong nasimulan, eh mas maangas ka sana ngayon.
Isa na namang Gen Z ang naging milyonaryo, may-ari ng isang milk tea brand, Mr. Van Damme Reyes.
Ako nagpintura ng shop, ako nagkabit ng ilaw, upuan ako gumawa, lahat boss talagang ako lang talaga gumawa. Kaya sabi sa akin ng partner ko, ikaw ang Mr. DIY ko.
Sa edad mo kasi, nasa walwalan niya, nasa gimikan.
Yung ginagawa nila boss is pansamantalang saya lang. Ang Pilipinas, ang pinakamagandang magnegosyo na lugar.
While the Philippines offers many advantages for starting a business, with a population exceeding 100 million people, the Philippines offers a sizable and increasingly affluent consumer market.
Bakit?
Maluluho boss ang mga tao dito sa Pilipinas.
Kung ano ang makakapagpasaya sa tao, gawin mong pagkakakitaan.
Yes, boss.
Magkano ang kinikita mo on a monthly basis sa store?
Kumikita po ang Wealthy sa isang branch lang po ng...
Ha? Ganon kalakas yung Wealthy na yan?
Yes, boss. Yes, boss. Sinasabi niyong Starbucks na malakas, ha? Talunin ng main branch ng Wealthy yan.
Ngayon lang ako nakakita at naka-interview ng ganyang kalakas na store. Good morning, good afternoon, and good evening mga boss. Isa na namang bata ang umasenso at yumaman sa pagbebenta ng milk tea. While it's true na napakaraming nagkalat na milk tea ngayon, pero isa sa namamayagpag na brand ngayon ang Wealthy dahil sa kanilang napaka-innovative at napaka-creative way ng pagpapapranchise at pagbebenta ng mga milk tea sa kanilang mga tindahan. So hindi ko na patatagalin, i-welcome natin Boss Van Damme Reyes.
Salamat, boss, sa pag-imbita sa akin dito.
Bakit yun ang naging branding mo?
Sa pangalan pa lang po niya na Wealthy, malalaman na na premium. Hindi basta-basta yung mga target market natin. Talagang wealthy na literal talaga, boss.
May background ka ba sa marketing? May napag-aralan ka ba? Kasi very creative tsaka very aesthetic yung mga ano ninyo.
Natututunan namin yun, yung pag-market. Sa proseso na lang ng habang nagnenegosyo, habang nag-i-innovate yung Wealthy, patagal na patagal, doon na po namin siya natututunan.
Nag-umpisa lang din kayo na simple lang din ang tindahan.
Yes. Nag-start kami, boss, sa online lang nung pandemic. Marami sumusuportang customer, tuloy-tuloy ang online order. Bali, nag-decide na kami magtayo ng physical shop.
Ano ang pinaka-best-selling sa mga store ninyo?
Yung Okinawa brown sugar, yun talaga yung mapagmamalaki namin na talagang walang makakatalo dun, boss.
Pero marami ng mga milk tea shop ngayon ah. Bakit malakas pa rin ang negosyong milk tea?
Talagang malakas po talaga siya, lalo na kapag sa Wealthy, dahil tuloy-tuloy po kami mag-innovate. Yung Wealthy po, pag natikman ninyo, talagang kakaiba po, masasabi niyong iba pa rin sa iba.
Truly, nothing beats the best tasting product.
Yes, boss.
Si Frank Miano kasi, kung meron daw siyang hindi papasukin ng negosyo yung milk tea kasi daw sobrang saturated na.
Si Frank.
Not knowing na maraming consideration and factor kapag ka magninegosyo ka, hindi lang doon sa presyo.
Kung sa kanya hindi umepekto, hindi siya kumita, hindi siya nagtagumpay, hindi naman porke sa kanya ganun nangyari, eh sa lahat na ng tao hindi na rin magtatagumpay.
Ilan na branches ng Wealthy?
7 na po, nagtatayo po kami ngayon ng Tatlong branch and then may ibibuild din po kami sa mga malls. SM North po, opening ng June po.
Magkano ang kinikita mo on a monthly basis sa franchise pati sa store?
Kumikita po ang Wealthy sa isang branch lang po ng 5 million in sales a month.
5 million sales.
Yes, boss.
Ilang basong milk tea yun?
Nasa 800 to 1.5.
Per day.
Yes, boss.
Magkano ang isang baso?
100 to 150. Ang sinisales po namin a day nasa 150,000 po.
Sa lahat ng milk tea shop o sa isang branch lang?
Sa isang branch lang po.
Ha? Ganun kalakas yung milk tea na yan?
Yes, boss. Yes, boss. Sa main branch po.
Saan yung main branch nyo?
Sa Novaliches, SB Road, California. Yan po yung sikat na sikat na branch ng Wealthy.
150,000 average sales per day.
Yes, boss.
Multiply it by 30, that is 4.5 million.
Yes, boss. Hindi lang din yung milk tea or coffee ang tinda ni Wealthy. Meron din po kaming snack like nachos, overload fries, sausage, pastries.
Ngayon lang ako nakakita at naka-interview ng ganyang kalakas na store.
Sinasabi niyong Starbucks na malakas, tatalunin ng main branch ng Wealthy yan in terms of sales.
Pero syempre, ang pag-uusapan natin ngayon ay ang istorya ng buhay ni Van Damme. Ayan.
Yes, boss.
Sino si Van Damme? Paano ka pinalaki? Saan ka nagmula? Buo ba ang mga magulang mo? Paano ka nila pinalaki?
Puro negosyante po kasi yung pamilya namin, boss. Lahat po, lola, pinsan, lahat po, businessman po lahat.
Ano-ano mga negosyo nila?
Trucking, scrap. Dahil bunso po ako, lagi akong kasama ng magulang ko sa mga transaction nila, mga nakakausap nila. Kaya dun na nagsimula na mabuild yung sarili ko. Ganun pala yung negosyo, no? Dapat ganyan ka mag-isip, ganito pala yung strategy.
Gaano ka-importante ang pagtuturo ng mga magulang na sa murang edad, negosyo na kagad ang itinuturo sa'yo?
Di ba yung iba parang against, dapat pag bata, naglalaro ka lang, dapat nag-e-enjoy ka lang. Pero sa akin, boss, as soon as possible, malaman nila yung pagninegosyo, kung paano humawak ng pera, kung paano tamang pag-expense, paggastos.
Ano yung mga hindi mo makakalimutang lesson na itinuro sa'yo ng mga magulang mo tungkol sa pagninegosyo?
Dapat tignan mo rin yung tagas ng negosyo mo.
Ano ibig sabihin nito?
Kapag ka sobra-sobra sa barista, sayang din yung pasahod sa kanya. And then yung mga inventory, pinaka-importante. Minsan merong hindi nababantayan. Dun na nagkakaroon ng tagas na may lumalabas na kita.
Napaka-importante na dapat mabantayan natin yung operation ng negosyo natin.
Yes, boss.
Ano pa yung mga lessons na hindi mo makakalimutan na natutunan mo sa mga magulang mo?
Dapat talaga focus on one.
Focus on one.
Yes, boss. Kaya rumami rin po yung truck ng magulang ko dahil po nag-focus sila dun. Kahit maraming opportunity ang dumarating, like may mga katransaction sila na maganda magnegosyo nito, maganda magnegosyo ng ganyan. Pero nakafocus po sila sa pagpapalaki ng trucking business po nila.
Maraming nagsasabi, do not put your eggs in one basket.
Depende yan sa timing. Merong gumagawa na tama rin naman, like sa una po, merong nag-horizontally, kinakapapa nila kung ano yung para sa kanila, yung core gift nila. And then kapag natuntun na nila yung isa na para sa kanila, i-vertically na nila yun.
Ang galing, kanino mo natutunan yan?
Lahat ng mga natutunan ko is base sa experience tsaka kakapanood kay Boss RDR.
Yun. Napaka-importante na meron kang coach or mentor sa pagninegosyo.
Yes, boss. Ang laking impact na po nun na parang may guide po ako kapag nanonood po ako sa inyo tuwing gabi. Tuwing gabi kasi gumagana yung utak ko. Tuwing gabi pumapasok yung mga ideas, doon ako nakapag-isip. Kinabukasan po yun, execute agad.
Meron bang disadvantage yung kalagayan nyo versus doon sa kalagayan ng talagang mahirap sila tapos napaangat nila yung sarili nila?
Ang advantage kasi ng pinanganak na medyo meron na, boss. Kunyari, ang finish line sa building is 10th floor. Yung mga meron na, nag-i-start na sila sa 9th floor. Madali na sa kanila para makapunta sa 10th floor. Hindi katulad kapag pinanganak ka ng mahirap ka pa, first floor hanggang 10th floor ang lalakbayin mo. Advantage naman, kapag kagaling ka sa hirap at yumaman ka, alam mo lahat dahil from scratch eh.
Ang iniisip ng marami, ang kulang lang daw sa maraming tao ay puhunan. Anong masasabi mo ron?
Hindi, boss. Kahit walang puhunan, boss, makakapagsimula. Simpleng content nga lang, boss eh. Kikita ka na, may cellphone naman yung mga yan. Ba't hindi nila gawin?
Is there any struggle na hindi mo makakalimutan sa buhay mo kaya ngayon porsigido ka talaga sa buhay?
During sa negosyo na, boss.
Yung mga magulang mo, nakaranas ka talaga ng unconditional love sa kanila.
Yes, boss.
Gaano ka-importante na ikaw, kagaya mo na pinalaki ka ng maayos, buo ang pamilya, ang mga magulang mo, naging ehemplo mo kung bakit ka nagninegosyo ngayon. Gaano ka-importante yon sa ikapagtatagumpay ng isang tao?
Sobrang importante niya, boss. 100% nakafocus ako sa business. Yung family ko nandyan, mahal nila ako. Kaya mas mabilis nagtagumpay si Wealthy.
Maraming mga magulang ngayon, hindi nila tanggap kung bakit naging ganun yung anak nila. Napariwara, napabarkada, napabisyo, talagang nagwalwal sa buhay. Na ayaw nilang tanggapin na napakalaking factor yung parenting kung bakit naging ganyan yung anak ninyo. Sa edad mo kasi, ginagawa ng mga kabataan, nasa walwalan niya, nasa gimikan. Anong message mo sa mga kabataan na kasing edad mo, na puros kalayawan at puros mga kalokohan ang ginagawa sa buhay?
Nauubos yung pera nila, kakagimik nila, gastos, bili ng ganyan, bili ng ganito. Wala pa naman silang negosyo talaga o wala pa silang maayos na trabaho. Yung ginagawa nila, boss, is pansamantalang saya lang.
Balang araw, sisingilin sila, no?
Magigising na lang sila na matanda na pala ako. Dun pa lang sila magsisimula, boss. Pero kung mas maaga niyong nasimulan, eh mas maangas ka sana ngayon.
Ikaw ba as a successful young man, ano ang nakikita mo in the future? Sino ka?
Ako yung pinakamayaman sa buong mundo, boss.
Bakit ganun kayaman ang isip mo?
Malaki po yung tiwala ko sa sarili na kaya ko, boss, lahat. Nagawa nga nila Elon Musk mag number 1 na pinakamayaman sa buong mundo. Bakit ako hindi ko kaya? Kung kaya niya, boss, mas kaya ko.
Minsan nawawala sa tao kung bakit hindi sila nagtatagumpay. Na ang tinitignan nila yung mga taong gustong umasenso, gustong yumaman at nagki-claim na balang araw magiging pinakamayaman din ako, magiging successful din ako. Nayayabangan eh.
Anong masasabi mo dun sa mga taong nayayabangan dun sa mga may ganyang paniniwala sa sarili nila?
Yung mga nayayabangan naman, boss, mga hindi nagnenegosyo yun, mga hindi entrepreneur. Kapag ka ikaw nagnenegosyo, nag-entrepreneur ka, alam mo yung ginagawa ko. Alam nyo yung sinasabi ko, magkakaintindihan tayo.
Naniniwala ka talaga na someday you will become one of the richest man in the world.
Yes, boss.
Posible ba siya sa isang third world country na nasa Pilipinas tayo?
Sobrang posible niya, boss. Lalo na na-figure out ko na ang Pilipinas ang pinakamaganda magnegosyo na lugar.
Bakit?
Maluluho, boss, ang mga tao dito sa Pilipinas. Pansin nyo, boss, kahit sa ibang bansa, pag pumunta ka ng mall, sakto lang ang tao, pero dito sa Pilipinas, puno. Lahat, boss, ng mga clothing na shop, mga milk tea, sa mga car shop, lahat, boss, ng negosyo dito, patok.
Gusto mong samantalahin yung pagiging magastos ng karamihan ng Pilipino.
Kung saan sila masaya, boss, ibibigay ko lang naman para magpasaya sa kanila.
Kung ano ang makakapagpasaya sa tao, gawin mong pagkakakitaan.
Yes, boss.
Marami dyan, ang iniisip lagi nila is yung mga opportunity na nakikita lang nila sa paligid nila.
Kaya nila, boss.
Not knowing na meron pa pala tayong tinatawag na psychographics. Kung ano yung need, kung ano yung happiness ng mga tao, pwede mong iserve yun eh. Eventually, pwede mong maging negosyo yun.
Yes, boss. Ganun na nga, boss.
Ikaw ba ay nakagraduate?
Yes, boss. Nakagraduate ako ng 2 beses ng AMT tsaka BS-AMT.
O kala ko hindi na kailangan ng school?
Ah, kailangan, boss.
Bakit?
Doon nagsimula yung ma-develop yung utak ko about sa business din eh.
Ang role lang daw ng eskwelahan is turuan ang mga estudyante na balang araw is maging empleyado ng mga negosyante. <laughs> Anong masasabi mo ron?
Kailangan talaga natin ng diploma. Unang-una, dyan nabibuild yung utak natin eh. Hanggang sa magnegosyo ka na, paglaki mo, pwede naman pagsabayin yan kung kaya. So, makakuha siya ng diploma, makakuha rin siya ng diskarte, boss.
Importante ang pag-aaral.
Pang play safe din ang pag-aaral, boss.
Paano yung pang-play safe?
Kahit kasi anong tagumpay mo sa negosyo, boss, may tsansa pa rin lumagapak ka pa rin, boss.
Ikaw ba masasabi mong matagumpay yung isang tao na, number one, yung mga sinasabi niya ay hindi akma or hindi tama sa values ng maraming tao?
May point din naman sila. Kanya-kanyang critical thinking na lang. May mga sinasabi naman din yung mga tao na tama, mali, pwedeng gumana rin sa'yo, pwedeng hindi gumana sa'yo.
Nakita ko sa'yo, you're a young man, full of confidence, and yet nararamdaman ko sa'yo, may humility. Maraming mga kabataan ngayon na yumaman lang, nagkaroon lang ng konting tagumpay, napaka-entitled na. So anong masasabi mo doon sa mga kabataan na nagkaroon lang ng konting tagumpay, sobrang entitled na nila sa sarili nila?
Lagi nilang alalahanin na kahit anong tagumpay nila, pwede pa rin silang bumagsak o lumagapak. Lahat naman ng mga nasa baba, eh pwede naman anytime na magtagumpay, boss.
Imbes na masyado tayo maging entitled, dapat kung ano man ang ipinagkaloob sa atin na blessing, dapat ito ay pagyamanin natin at magsilbi tayong tamang ehemplo sa maraming tao.
Yes, boss, para mas rumami pa ang mga may buong puso na entrepreneur o negosyante.
At sa mga Nag-struggle naman, gusto naman umangat sa buhay. Ano naman ang message mo sa kanila?
Huwag kayong mawalan ng pag-asa. Yung mga napapanood ninyo, marami dyan na galing hirap din. Nagtagumpay sila ngayon. Dun pa lang sa mga nakikita nyong halimbawa, eh, makikita nyo na na posible ang lahat. Execution is the key lang talaga. Tapos, makaranas kayo ng konting tagumpay, mag-delay gratification kayo.
Ano ibig sabihin nun?
Yung iba kasi, boss, nakakuha ng konting tagumpay, ginagastos nila agad, boss. Gusto ko ng ganyan, bili ako ng ganyan. Hindi nila alam, boss, na nauubos yung pera, na hindi habang buhay na matagumpay ka. Magtitipid ka sa ngayon na para balang araw ang kapalit niyan, doble, triple o times 10 pa.
Dapat may sakripisyo.
Yes, boss. Sacrifice talaga, boss.
Nung nakagraduate ka ngayon sa school, sabi mo dalawang degree ang tinapos mo.
Yes, boss. Aircraft Maintenance Technology and then yung isa, Bachelor of Science, Aircraft Maintenance Technology.
Bakit hindi ka nag-apply being an aircraft maintenance?
Actually, nag-apply ako, boss, as flight attendant sa Cebu Pacific. Lahat ng kasabayan ko, boss, nakarating sila hanggang step 5. Ako, boss, si step 1 pa lang, laglag na ako, boss.
Bagsak ka na.
Yes, boss. Ngayon, na-figure out ko na kaya pala ako bumagsak sa Cebu Pacific, hindi pala ako pang 5 digit, pang 8 to 9 digits pala ako, boss.
Ni-redirect ka.
Yes, boss.
Imbes na malungkot ka, naging masaya ka pa dahil dinala ka sa sitwasyon ng buhay mo ngayon.
Yes, boss.
Pero at that specific moment, feeling deprived ka ba?
Malungkot, boss. Actually, marami nangangarap dyan, boss, na maging flight attendant. Isa rin yan sa mga gusto ko dati kasi malaki kasi sahod ng flight attendant, boss. So, yung hindi ako nakapasa sa Cebu Pacific, nalungkot ako, boss, na ano kayong papasukin ko? Mag-ordinary work na lang ba ako? And then, dun na dumating, boss, yung pandemic, nabuksan ko na si Wealthy.
Kwento mo sa amin how you started Wealthy.
Nung pandemic, sabi ng ate ko, bakit wala kang ginagawa pandemic? Sabi ko, boss, aantayin ko yung pandemic, saka ako kikilos. Sabi ng ate ko, boss, hindi, matagal yung pandemic na yan. Mag-milk tea ka, Van. Eh di, tinry ko. Nung una, hindi pa ako naniniwala. Sabi ko, mag-start na lang ako ng business kapag after pandemic na te. Sabi niya, hindi, simulan mo na yan. Sinimulan ko na siya, boss, sa online pa lang. Nakilala na agad kami ng mga tao sa area po namin, boss. Kasi nung nag-pandemic, nauso yung mga GC sa kanya-kanyang village. And then, ang daming feedback na okay, masarap, masarap. Kala ko yung Wealthy parang additional income ko na lang. 100 pesos lang siguro kikitain ko dito. Hanggang sa lumaki na lumaki, sabi ko ang daming feedback na okay ah. Tayo na ako ng physical shop. First branch namin sa Novaliches, Katipunan Ave.
And then,
Nung nabuksan namin yung first branch namin, tuloy-tuloy, yan, nagtulong po kami ng partner ko sa life. Una kasi, boss, apat lang yung flavor namin.
ano-ano yun?
Si Okinawa Classic, Okinawa Brown Sugar, Okinawa Cheesecake, Okinawa Oreo Cheesecake. And then, ang dami nagustuhan, ang dami nagre-request, boss, na dagdagan yung flavor nyo, okay kayo magtimpla, masarap ang Wealthy. Unti-unti na namin pinarami. Nung una, boss, kami lang po ang barista ng partner ko. Gigising ako ng maaga para magluto ng sago. Nagluluto ako ng maaga, boss. Ako nagbubukas mag-isa ng shop. Ako pa yung delivery boy, boss. Kapag ako, boss, yung nagtitinda mag-isa, tapos kapag may online order, hinihiling ko pa yun na sana wala munang pumasok na customer <laughs> kasi ihahatid ko po yung Mabilisan. Minsan, boss, pagbalik ko, may customer na nag-aantay. Pasensya na po, sinasabi ko na nag-deliver lang ako. Ang sinasabi ng mga customer na, hindi, okay lang, aantayin ko talaga, worth it talaga, Wealthy.
Nung una, wala ka pang empleyado.
Yes, boss, wala talaga. Dalawa lang talaga kami nagsimula sa Wealthy. Ako nagpintura ng shop, ako nagkabit ng ilaw, upuan ako gumawa, lahat, boss, talagang ako lang talaga gumawa. Kaya sabi sa akin ng partner ko, ikaw ang Mr. DIY ko.
Yun.
<laughs>
Mayaman kayo ah. Bakit hindi ka na lang kumuha ng tagagawa ng mga kung ano-ano dyan?
Malakas kumita yung nanay at tatay ko sa negosyo, pero yung tatay ko po naging palabigay po. May birthday, bigay ng bigay. Yun yung natutunan ko pagdating sa akin. Hindi pala dapat ganun. Dapat mautak ka sa pera. Dapat alam mong pahalagahan dahil hindi habang buhay malakas ka. Hindi habang buhay nasa tagumpay ka.
Ano yung lesson na natutunan mo during those time na ikaw lang mag-isa?
Hindi pala ganun kadali kumita. Kasi nasanay ako, boss, na first year high school pa lang ako, boss. Ako lang yung nakasasakyan sa school namin, boss, eh. Napalaki ako ng ganun ng magulang ko, eh. Nung ako na yung nagbabarista mag-isa, ang natutunan ko doon na hindi pala ganun kadali kumita ng pera. Kala ko, ganun lang. Kala ko magtatayo ka ng negosyo, magtatagumpay agad. Yung pala, boss, kailangan ng pagpupursige.
I should say na spoiled brat ka.
Yes, boss, ganun nga yung nangyari. Yun, boss, ang mga isa sa pagkakamali siguro ng magulang ko. Binili nila ako ng kotse, bata pa ako, dapat pinaikot pala muna nila sa negosyo.
Pero syempre, kung hindi ka naman napagbigyan ng kotse nun, baka sumama loob mo dahil spoiled brat ka nga.
Siguro, boss, nung panahon na yun, kasi hindi pa ganito rin kalawak yung isip ko nun. Baka nung panahon na yun, umiyak pa ako nun, boss, kung hindi bibili sa akin yun.
Later in life, marirealize natin kung gaano pala talaga kahirap mabuhay sa mundo. Maaaring kayo, nasa middle class family kayo o medyo nakakaangat-angat ang pamilya ninyo. Baka mamaya hindi ka lang mapagbigyan ng magulang mo ay nagtatampo ka na. Baka mamaya hindi lang maipagkaloob yung gusto mo, hindi lang instant na maibigay sa'yo kagad, eh dinadamdam at kinikimkim mo kagad. Kadalasan kasi sa mga kabataan ngayon na ikukumpara yung sarili nila sa kapwa nila kabataan eh, na nakakaangat-angat, nakukuha niya lahat ng mga gusto niya sa buhay. Not knowing na yung mga magulang pala natin is kailangan din nilang gumawa ng mga pamamaraan para maibigay lang yung gusto ninyo. Tapos kayo, nakatanghod lang at nakahingi lang kayo lagi. So dapat hindi. Dapat ang mga kabataan, starting from now, ma-realize ninyo gaano kahirap kumita ng pera, gaano kahirap magtrabaho. Dapat maintindihan niyo yun. Nagsasuggest ako na yung mga kabataan sa murang edad, kung gusto talaga nila magnegosyo, turuan nilang magbenta ng kahit ano.
Ganun na rin yung nangyari sa akin, boss. Elementary ako, boss. Nagtitinda ako, boss, sa mga classmate ko. Bumibili ako ng sticker, boss, na parang size siya ng A4. Ginugupit-gupit ko yun, boss. Binibenta ko taglilima. Ang bili ko sa isang bond paper is 15 pesos. Nabebenta ko lahat ng sticker na 30 pesos. May 15 pesos akong kita. Natutuwa ako sa negosyo. Bata pa lang ako, boss. Hindi talaga dahil sa kumita ako, kumita ako. Natutuwa ako, boss. Ganun pala gumawa ng pera. Parang buy and sell pala yung ginawa ko nun, boss.
Ngayon, yung mga magulang mo, are they proud of you?
Sobrang proud nila, boss. Maswerte ako dahil buhay pa yung nanay at tatay ko. Nakita nila hanggang sa ngayon na nagtatagumpay ako at magtatagumpay pa hanggang dulo. Nandyan sila, boss, nakaantabay. At importante rin na nandyan sila, boss, kahit hanggang ngayon, boss, napapayuhan ako ng magulang ko.
Nakikinig ka?
Yes, boss. Nakikinig ako, boss.
Bakit napaka-positive ng outlook mo sa buhay?
Yun yung importante talaga, boss. Dapat positive. Kahit saan, kahit may dumating na pagsubok o problema, positive lang talaga, boss. Kasi wala namang mangyayari, boss. Kapag problema mo yung problema, walang usad, boss eh. Lahat ng mga problema, boss, nataturn yan into profit.
Paano?
Kapag ka gumawa ka ng solusyon dyan, bibilin sa'yo yan.
Problem becomes profit in the right opportunity.
Yes, boss.
Kailangan nasa tamang oportunidad pa rin. Hindi naman talaga lahat magtatagumpay eh. Ako naniniwala na ang Panginoong Diyos talaga ang naglalagay sa atin doon sa tamang oportunidad. Pag inilagay tayo doon sa tamang oportunidad, yung problema mo, truly, magiging profit sa'yo yan.
Yes, boss.
Ngayon, bago tayo matapos sa interview na to, alam mo, kahit hindi masyadong nahirapan ikaw sa buhay mo, ang hindi mo lang nakikita ay kung ano yung isinakripisyo ng mga magulang mo para lang maging kung sino ka man ngayon. Bago tayo matapos, ano ang mensahe mo habang nabubuhay pa ang nanay at tatay mo? Anong gusto mong sabihin sa kanila?
Nanay ko po si Mama Grace and si Papa Albert, sikat ng Katipunan, California. Salamat sa pagmumulat sa akin, bata pa lang ako sa negosyo. Lahat ng payo, lahat ng paghawak ng magulang, kung ano ang dapat bilhin sa hindi. Hanggang ngayon, boss, nag-guide nila ako. Ganun sila kahalaga, kaimportante. Mapa, hindi ko man nasasabi sa inyo lagi na sobrang laking tulong nyo sa akin sa pag-build ko ng wealthy, kasama ko kayo. Tuwing pupunta ako sa inyo, mag-uusap tayo ng parang brainstorming. Sobrang halaga nun. Nakakabuo yun ng negosyo. Mapa, mahal na mahal ko kayo. Alam nyo naman yan. Lagi nyo naman nararamdaman yan. <laughs>
Okay lang ba mag-message ako sa'yo?
Yes, boss.
Ako na-notice ko kanina, you are a very intelligent man. Pero bihira mong nababanggit ang tagumpay natin na ang nagbibigay ang Diyos.
Ah, yes, boss.
Ang gusto kong malaman mo sa murang edad na lahat ng kung ano man ang meron tayo ngayon, yan ay hiniram lang natin. Totoo yung sinabi mo, pwede kang lumagapak. At ang magbibigay din sa iyo ng lagapak na yan, yung creator natin, yung Panginoong Diyos. Ang gusto ko lang mensahe sa iyo, Van, is lagi kang mag-pray. Lagi mong ibigay lahat ng pagtitiwala mo sa Kanya as your divine creator. Kasi as a young, successful man, kailangan mo talaga ng guidance eh. Naniniwala ako na eventually, magkakaroon ka ng malaking pagsubok sa buhay. At mataturn mo yon into opportunity and profit kung ikaw ay pagpapalain. Lahat ng ibinigay sa'yo, lahat ng ipinagkaloob sa'yo, yan ay ipinahiram sa'yo. Ako naniniwala na marami ka pang taong matutulungan.
Yes, boss.
Kaya kita gusto ring interviewin ngayon kasi gusto kong ipasa mo yung pagiging positive outlook mo sa maraming kabataan ngayon. Kasi pabata na ng pabata ang nakakaranas ngayon ng anxiety and depression. Hindi lahat kagaya mo na malakas ang loob, malinaw ang isip. Dapat magsilbi kang inspirasyon sa napakaraming tao. At yun yung hiling ko na sana sa pagpapatuloy mo ng tagumpay mo sa buhay mo, maging matagumpay ka pa at makuha mo na ikaw ang maging pinakamayaman na tao sa buong mundo. Yun ang wish ko sa'yo.
Salamat, boss.
Unang tanong, as a business owner, ilan na ang branches ng Wealthy?
7 na, boss.
Ilan dyan ang kumikita ng more than 100,000 monthly?
Lahat, boss.
Ilan dyan ang bumibenta ng more than 1 million per month?
Lahat, boss.
Lahat.
Yes, boss, lahat.
Sa palagay mo, bakit lahat yon ganun kalaki ang kinikita?
Unang-una, boss, importante yung marketing and then yung tamang mindset ng owner, boss, yun yung pinakamahalaga. Dun kasi nag start yun, boss. Kung ano ang desisyon ng may-ari, ganun yung mangyayari sa inyong mga franchisee.
Magkano ang franchise ng Wealthy?
Meron kami, boss, na 380,000, 1 million, and then 2 million.
Sa 380,000, ano ang kasama dito?
Sa amin na lahat ng kitchen, meron ng products, mga guidance sa opening, sa mga papers, lahat-lahat, boss. Yun na yung total package, bubuksan na lang nila, boss.
Sa 380, kasama yung mga tools and equipment, pero hindi kasama yung construction.
Yes, boss. Construction na lang, boss.
Sa 1 million, kasama na construction.
Yes, boss.
Ilang square meter?
12 square meter yung 1 million namin, boss. Actually, boss, yung 1 million namin pang mall siya. Yung mga nasa gitna, nasa hallway ng mall.
Paano kung inline store sa labas?
Yun yung 2 million, bubuksan na lang nila. 60 square meter maximum.
Kasama na lahat ng equipments, tools.
Yes, boss. Lahat-lahat na yun, boss. Bubuksan na lang.
Bukod sa milk tea, ano pa ang sineserve ni Wealthy?
Meron din kaming coffee, pastries, snacks, at marami pang iba, boss. Sa mga gusto nga pala mag-franchise ng Wealthy, email lang kayo sa franchise.wealthy@gmail.com. At sa mga mag-e-event nga rin pala, birthday, kasal, at marami pang iba, meron nga palang bago si Wealthy na Wealthy Cart Event. Message lang kayo sa FB page ng Wealthy Cart Event. Sa lahat ng gusto mag-franchise, email lang kayo sa franchise.wealthy@gmail.com. Or kaya tumawag kayo sa telepono na 0926-240-2921. Available yan sa Viber, sa WhatsApp at sa Telegram.
Okay mga boss, so huwag ninyo kalilimutan i-click yung subscribe button at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga future videos. And also, do not forget to follow us on Facebook, TikTok, and Instagram. And available na rin po si Boss RDR sa Spotify at Net25. Muli, maraming maraming salamat and God bless sa inyong lahat.